Ning gabi eh.
Gabi eh. Ngipod. Kisa sa nal. Muti sa ni.
Ano may kanang nag-vlog mi diri ba? Nami ginapangita ba?
Nag-vlog ni man? Kaya pangitan nyo day.
Katong babae nga nakaitom, nakabantay magbabae nga nakaitom dire.
Na. Bantay kanal. Wala. Wala may tao rin daw.
No saan yung naong itom lagi na.
Nga man maglikat umatag kuan be.
Tuan.
Taon na pud mo dire dai.
Taon na eh.
Sarge, ata sa sarge be. Na.
Nal.
Wala na mo ikuan dire. Sarge, kung taon-taon na mo wala na mo kita mga chicks.
Wala na gani.
Ha?
Wala na, pero
Ano niya, hindi mo pula mo, bakit hindi kayo nagbabahada?
bawal, ginabawalan man gud be.
Uy.
Bahada.
Patay anong ba?
Siya po nagbawal sa inyo.
Kamera pod.
Ito mo gina pagka
Day, tingnan mo do. Wala. Wala man. Mumo ra ni.
Lagi kumpiyansa sa
Letter ra dong.
Papa dire may panihapon dire.
Tumoy kayo. Ano oras to? Bada naman si makasugat may kuan ba? Gihapon. Makaon na mo ba? Masugatan na mo.
Na paano yung, bakit, natanong yun na sir, bakit may maitim yung mukha nila?
Ano daw kanang ah uh, sila sila nagbadaob daw sila ba?
Sila ng damo kanina.
Nakay nakaingin, kaingin mo yan?
Ay, nag, nagpunpon?
Oo.
Punpon.
Punpun may ba niya?
Gusto na punpon ang mais?
Oh, mais na, mais, mais ba yung tanim niyo?
Palay, bisag unsa lang, bisag unsa.
Oh, kun
Pangutana daw nila.
Asa ninyo, asa mo man tuyo day?
Pa, tanungin niyo, tanungin niyo kung, kung, oh, samahan na lang natin sila pa uwi kung papayag ba sila.
Eh, magsama namin kami dito, ma.
Kuyugan na lang muna mo sa pag-uli ninyo, bay.
Ayaw lang. Kung gusto mo padayon, padayon lang mo.
Adi, dili na mo magpasabay, basig, kuan mo ba?
Ayaw.
Aron ma-safety pud mo, ma, maka, basig may mga kuan dya.
Wala man kabas ka mo, delikado.
na.
Kami taga diri, jud may sweet mi diri ah.
Ah, dili na lang mo pasabay.
Di na masabay ninyo.
Sige, padayon lang dito.
Nal. Bo.
Sa ilo lang ta.
Padayon mo dito ah.
Di.
Sa ilo na ta, salamat kani.
Ah. Ye, salamat kayo.
S S mo mo lain ah.
Bo. Dira mi bo.
Unsa mo ba?
Salamat kayo, salamat.
Sige.
Nal.
Oh, sige.
Dira mi.
Sige. Ay, ayo mo ah.
Tanaw-tanaw lang mo. Tanaw-tanaw lang mo sa kilid.
Hey, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-Idol Sarge, no? Mapagpalang gabi sa ating lahat, no? So ngayong gabi na po ito is uh, mag-i-explore na naman tayo, no? Dito sa bundok po, no? Uh, ang bundok talaga na napaka-creepy talaga, no? Kasi ang nakapalibot talaga is sa uh, mga malalaking puno, maraming mga kawayan, may mga baliti pa, no? Kaya uh, kaya ngayon nag-i-explore na naman tayo dito. Siyempre, kasama pa rin kaming apat, ah, lima. Kasi nandito na naman si ah, nandito kasi sa Kael sa amin, kaya nagkasama na naman kami nila, no. So, ah, ang mission namin ngayon is uh, pupuntahan namin yung area kung saan uh, namin unang nakasagupa yung babaeng nakaitim, no, na may uh, niritualan na dalawang aswang na nahuli namin, si Roy at saka si Roy po, no. Doon namin babalikan namin doon na area na yun kung sakali na uh, makita namin siya doon para masugpo na talaga yung ano na yan, uh, babaeng uh, nakaitim na yan na nagdadala sa kanila ng uh, nagdadala sa kanila sa maling landas, no. Kaya uh, bago ako magsimula, mag-shoutout ako. Shoutout kay ano, kay Kuya Renato Marcial, kay uh, Meng Tanaka, Red Rao, shoutout kay uh, Tibel Mulati, shoutout ng Christina uh, Laude, shoutout po sa iyo tita. Then si Ma'am Irene dyan sa Tagum, shoutout, no. Sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga new viewers ko, uh, shoutout po sa inyo. Sana po uh, wag niyo po i-skip yung ads po, no, dahil yung ads po ay dyan kami nakasahod, no, nang dahil sa inyo na hindi pag-i-skip ng ads po, no. Kaya kahit uh, mahina na mahina talaga ako, walang problema sa akin. Ang importante sa akin is uh, wala akong inapak na tao, wala akong uh, iniinggitan. Nahayaan ko lang sila kung saan na sila ngayon, saan na sila, uh, ano lang narating nila. Ang importante sa akin is buhay kami ng pamilya ko at nakakaraos pa rin kami sa pang-araw-araw. Kaya sana po huwag niyo po i-skip yung ads lang po. Yun lang po. At uh, siyempre, uh, ano na natin yung mga kasama natin, pakita na natin sila, no. So tara, pakita na natin yung mga kasamahan.
Sarge Adventure eleven. Ito mga ka-idol, no, ginagamit lang ito na tuloy si Progress dyan ng isang ito na sa tulungan niyo po ako, no.
Ayun, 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 ayun. Ah, ito na po sa portala, ito na po dahil andito sa para ayun. Mga kumangga na po sa na na so, yan talaga po yung dito nagdaan ko ng sa tayo. So, Uh, ayun, simple lang tayo. Sana po, sana po ay tulungan niyo po kami.
So, may dalang itak si eleven.
Alam mo ba bro, ang purpose nitong pagdadala ko ng itak is baka makasalubong tayo ng ahas ba.
Oo nga. Maganda yung naisip mo, eleven.
Ahas na talaga yung kinukontra ko dito.
Delikado ito. Uh, yun, ahas na dala ni Sarge. Sarge, sino ba nagkabit niyo, Sarge? Parang kaya nineteen seventy pa yung ano, saka yung tubo mo.
Pinatay ko na yung magupit dito.
Ala, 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 ala. Ala, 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 ala.
Pinatay ko na yung
Yun mga ka-idol Sarge, no. Ah, literal talaga no, na maliit lang talaga yung daan, no. At ang nakapalibot na dito is mga malalaking puno na po, no.
Yung eleven. Dahil so,
Kaya at ha, kung ikaw lang, kung ikaw, kung mag-isa ka lang siguro na pupunta dito eh, <clears throat> ano siguro, sobrang takot na siguro, no, kapag uh, mag-isa ka lang dadaan dito, pupunta dito or uh, makauwi, no, ng uh, ng mag-isa galing sa sa sakahan nila, no.
sobrang delikado po talaga mga hindi natin alam kung ano yung tupan dito mga kadyo. Maaaring may mangyari sa atin. So sa lahat po, no, sa lahat ng nagsuporta sa atin dyan, at uh, sa lahat ng uh, uh, hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat talaga sa inyo mga kadyo. So,
Pero yung iba siguro kapag naabutan na ng gabi, eh, doon na siguro sila matutulog sa kanilang sakahan.
grabe.
Siyempre guys, uh, dito na area na to is merong mga baliti dito. Yan, yan, mga malalaking kahoy yan.
Tabi, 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 mga baliti.
Tabi, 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 tabi.
Tabi, tabi. Dadaan lang po kami.
Yan. Pasensya kayo sa uh, flashlight natin, medyo <clears throat> mahina talaga kasi ito yung uh, pinakaunang flashlight ko sa pagbablog ko, no. Mag ah, nag-iisang taon na rin to. Ang, ang bilis lang ng panahon, no? Hindi natin namalayan na yung mga gamit na ibinigay dati ng mga supporters eh nag-iisang taon na pala ngayon. Yan na taon, no. Kaya maraming maraming salamat nga po pala kahit na wala naman sila ngayon. Ewan ko kung uh, nandun na sila sa ibang vlogger na tumutulong. Okay, pero ayos lang po yun.
Sa lahat ng nag-request
Importante eh sa uh, matulong.
tulungan natin Mga handicap no, sa mga bandido. So, pasensya na kayo.
Bro, may tao bro. Bro, may tao bro. May tao.
May tao.
May tao bro.
Mahilaw.
Ay, nabagyan na ba?
May tao guys.
Nal, tao mo. Suma sila nal. Mo.
Uy, may gabi bay.
Ha?
May gabi eh.
Gabi. Likod. Kisa na sila nal.
Buti sila eh.
Ano may kanang nag-vlog mi diri ba? Nami ginapangita ba?
Unsa man?
Siya pakita nyo day.
Katong babae nga nakaitom, nakabantay magbabae nga nakaitom dire.
Na.
Bantay kanal.
Wala.
Wala may tao rin daw.
No, saan yung naong itom lagi na?
Di kami galas lagi dong.
Nga ito ba nang hagbas?
Unsa na yung gidala? Unsa na?
Nang hagbas mi ito, nang hagbas mi.
Tiko gunsa.
Di ko ni dong.
Dito?
Tayo.
Kana unsa man ang imong dala?
Nang hagbas mi, nang hagbas.
Nanghagbas? Ngano na pa, ngano na pa uling-uling man inyong naong, wala nanghagbas yung kamo.
Ah, gikan mo sa inyong sakahan.
Pun po may nagdao pa gabi kanina dyan dong.
Ay, punpon.
Ah, nagdaw mong galas.
Ah, gikan gidaob.
Ah, gidauban pala nila.
Oo.
Yan mga kadol, ah, nagtakuling lang,
Mao di ay.
Ah, tayo mo day.
madumi lang naong mga kadol dahil
Nagabiyaan lagi mo.
Di, bahada lagi may kay.
Alas nuwebe naman pasado.
Gutom na kayo.
ah, mayroon silang sinunog no.
Gutom na, wa man nabot ang mukha dyan.
Konsumo.
Sumo.
Di na maronting kanog tao. Alas nuwebe trenta naman.
Ikaon pa ron ay. Karon masaktong tigkaon dyan.
Nam
Ha?
Karon saktong tigkaon.
Namo sigarilyo dia.
Sigarilyo.
Kilyo bro.
Wala ko sigarilyo.
Ano kay sigarilyo?
Is is na.
Tabako, tabako, tabako.
Is is na kay is.
Tabako.
Nad Kyle, yung is is.
Nadre, nadre.
Murag,
Ha?
Nadre.
murag mga kwartahan man lagi
Ha?
Nadre.
magporma lagi dong.
Oh.
Kayak na raw. Sige na rin.
Sila mo dala syoktong dira.
Na is is baba ba ko mag is is.
Mga kadol.
Oh, kami na
Oh, bro, is is oh.
Tabako.
isis.
Yan boss, pantay T V.
Taah mo tadi.
Babo.
Dito ta, hawan ta.
Nal, kaon pa
May
Dito, dito.
nal.
dito, dito, doon, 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 banda.
Dito, dito sa na ano.
Dito tayo.
Doon banda, may ano to, may hawan.
Eh, dito na, dito na.
Magbalik na pamiyane.
Hindi kay hawan man ko dito kon, lisod kay likit ba.
Bahada kami manigarilyo pod mi kay nate. Dugay, dugay na bugay mo kuan ba?
Bo. Nal.
Kumpiyansa nila, bo.
Lami nal.
Oh, di ara tao, di ara tao kay hawan kayo.
Bo, bo. Dapat ribo, dapat ribo.
Ah, tanan, dito tanan.
Berapa?
Ah, isis ninyo dong.
Nice is. Nag-vlog ra man gud mi gud. Nami ginapangita ba, nag-vlog mi.
Nya.
Unsay pangita ninyo, day?
Oh, naabot. Mo naabot mi dire.
Layo naman kayo nila area ni.
Ah, matong tres B.
Ladre na is is dre.
Ah.
Sabay giabotan nyo diri ah.
Ha?
Magta dili mo taga dinhi ba?
Taga dire ra mi.
Ha?
Taga dire ra.
Dugay na mi diri ba pero mag wa kita sa mga naong ba?
Kumpiyansa mo.
Sige bro.
Ang tabako mo.
Ano, kaya na tabako na, likit na matay. Dugay na wakalikit ba?
Asa asa ko.
Ito ha na ako kanang matawa na ba? Oy, ko kita jud ani ba?
Oh, tabako, tabako. Oh, bang, ano na is is na.
Kumpiyansa, bro.
Hindi na sigarilyo.
Likit mo, likit mo.
Ada, ay, dapat yung galas da, yung uma.
Ito, nahan pa, layo pa. Layo pa. Ano, madto po dito.
Yan, may hinahanap po kami na matandang babae.
Wala may kita na ba?
Hindi kita anak.
Hindi, paglikit mo.
Pwede na mo may bawaan na yung pangalan?
Pangalan?
Oo.
Ano man?
Wala lang, para ba hindi magkasugat-sugat na po ninyo sa gasa nga lugar dahil di magkailan na ito ninyo.
Dili, yung pwede tagsa, may bahada pod.
Ay, tagsar dahil mo bada.
Oo.
Ano pag may kumada, kay wala konsumo.
Hmm.
Gutom na.
Oo, di ay.
Isa na pangalan nila sir?
Di daw nila ano daw, di daw nila pwedeng sabihin daw. Kung ating pilitin, baka tayo ay masasaktan din.
Tayo yung kung kung hindi nila kung hindi nila sabihin tayo yung magpapa, magpakilala.
Pwede man, pero
Oo, tayo. Una kay Ten, ano pangalan mo?
Ah, uh, kung pala si ano, si J H eighteen. Dusan Teritin ah.
ha?
Dusan Teritin. Si J H eighteen, J H eighteen.
Bo day, bo.
Bo, ikaw, ikaw.
Nal ko, ako nal, ako nal.
Lal, bulal.
Hmm.
Ang damay. Ang sulit ng mga pangalan nyo ah.
Oh.
Bo at saka ako si Sarge. Sarge pala.
Nal, nal.
Bo.
Bo. Day.
Nal. Ang damay. Mukhang iba yung ano ko niya sa pangalan nyo ah.
Oh, ako sa ako nga pala si Dokyo.
Bo day ko.
Nal.
Ah, nal. Ah.
Bunal. Dokyo ni Dokyo.
Ako na si Kail.
Nal, nal.
Bo day.
Kail. Part. Marketing may part.
Bo, bo.
Nal.
Wala na po na nag-isis na walang yadan.
Si Bo sinal pala to.
Ha?
Baluno na mo unta dito ba?
Amot na ba kayo ba? Kanang wala pang yadan ba? S S.
Hindi, magdikit ako.
Layo pa yung balay dire bay?
Oh, sana, sana pa. Layo pa eh.
Layo pa lagi.
Layo pa?
Layo pa. Babaw.
Ya, nakapanihapon na mo.
Pagkano no?
Magani.
Sina mo inyo ra.
Na, wala pa jud.
Wala kami dalang pagkain.
Sa may gilakaw-lakaw na, wa mo dala. Nalayo na makay ni Drea.
Wala lang kanang na na alam mi nag suroy-suroy lang mi dire ba.
Tinuyo ni Bukira ba?
Wala, wala maglikit.
Iyo ano ba dire dapat mo.
Wala, wala ko eh. Wala maglikit.
Wala pa.
Bro, ingat bro. Call, call na ko, call na ko.
Nal.
Call sa na ko, call na ko.
Kaysa na
Call ko ha. Sulikit ako niyo ikaw. Isad, sulikit ka sad.
Dili ko, nako si Garillo.
Ha?
Nako si Garillo.
Pangata si Garillo ba?
Sir, na ni kabuok. Bro, wag ka masyadong lumapit, bro.
Wala na matawanan ni.
Nga, mana maglikat tumatag kuan be.
Unsa
Pagtaon na po dahil mo diri dai.
Taon na eh.
Sarge, ata isa Sarge eh.
Nya.
Ngal.
Wala na mo ikuan diri.
Sarge.
Ug taon-taon na mo wala na mo kita mga chicks.
Wala na gani.
Ha?
Wala na, pero
Ano niya di mo pula mo bakit hindi kayo nagbabahada?
bawal, ginabawalan man gud be.
Uy.
Bahada.
Atay anong ba?
Siyempre nagbawal sa inyo.
Kamera pod.
Unsa man gyud ang pagka istorya ha?
Eh, sigahan yun do.
Ay, Nag-usap sila.
Wala, wala. Wala man.
Mumo ro na. Huwag kumpiyansa sa'yo.
Wala tara dong.
Madala yung ano. Madala yung pagdating Wala
Papa dire may panihapon dire.
Wala ay, gutom tayo.
kong
Sa naman oras Bahada naman sa makasugat may kuan ba?
Oh, hapon. Naglikot sila mga kaidol.
Gihapon. Makaon na mo ba, masugatan na mo.
Na paano yung bakit natanong niyo na sir bakit may maitim yung mukha nila?
Ano daw kanang ah
Nagsunog sila dito.
Nagkasa ano?
Sunog sila ng damo kanina.
magdadaob daw sila ba?
Nakain, nakaingin, kaingin mo yan?
Ay, nag nagpunpon.
Oo.
Punpon.
Punpun may ba niya?
Gusto na, punpon mais?
Oh. Mais na, mais, mais ba yung tanim niyo?
Palay. Bisag unsa lang, bisag unsa.
Tagunsa?
Oh.
Wala mo karlang ko dito god. Hmm? Wala karlang.
Dako eh, dako inyong galas dito. Bago bagong abre.
Dugay-dugay taon-taon naman na. Pero oh.
Taod na.
Op, op, kain. Dito kayo lang gud kain.
Hindi na ito nilayo na inyong kuwan kay wala man may laing intensyon sa inyo ha. Lahi man among tuyo diri god.
Palayo niya gamay yung kuan.
Ay may mangita ba nga.
Pwede pod mo payag, musugot mo ba eh, payag kayo na kanang kuan ba, imbitahon man namo. Pwede mo laag sa mga ba.
Ah, asa man din, asa man din mo dai? Nga umbitahon man ninyo.
Diya, dito ra sa ubos.
Wa may kailan jud ninyo jud.
Taga diya na may oh. Kanang pinakauna nga sityo nga inigbaba ninyo. Diya mao na na mo ah.
Ay po kayo bo.
Di, nakasiguro mo mo kita itong babae?
Nol.
Itong babae ba na kaito?
Wala lagi sige mo balik-balik ka ng babae, wala lagi.
Ay, na, sila.
Sige kita na jud.
Ha?
So, ko na ninyo dai diri dai. Na wa jud may kaila sa inyo ha.
Nya unsa may kuan, uh, unsa uli na mo ron, pauwi na kayo.
Bahada kay mino kay mangita og makaon.
Ano pila yung balay na eh?
Na jud sa bawa mo balay pero bahada lang mo kasi namin masugatan makaon ba.
Layo pa kayo. Ano siguro yung makaon nga nagbaktas ko din arong orasa, pero yung huwag na masugatan.
Dili ba? Ubos ba?
Manguha mo dito sa boss.
Oh.
Hurot naman kong karlang diya god.
Nami kwarta. Nami kwarta.
La.
Dili mangayo lang be.
Ha?
Nay kwarta daitin.
Wala akong kwarta.
Ako diri.
Wala nagpadala sa Gcash.
Dawat mo Gcash.
Oh na diri.
Unsa ni Gcash dong?
Naka? O sige. Naka? Tagay, tagay, tagay bro, tagay bro.
Wala na, wala ikon.
Nangami Palit ko candy.
Walay sulod. Ito na.
Nga nga.
Sa sigarilyo.
Boko abo, palit ang tabako mo. Unsa man ni unsa man ni nal?
Sigarilyo.
Sige, para makapalit lang pang
Wala man kakuha na usa unsa man na?
kwarta na.
Kwarta mo ni. Kwarta mo ni, kwarta, kwarta mo kayo kayo.
Wala man may ana.
Mamalit man kamo dito, mo ni, di man mo kapalit kung wa mo ani.
Dili. May kailangan na. Dili, wa may kailangan na. Unsa pa lang na?
Ayat.
Amo amo tan amo ra mapakamyuan.
Ah, barter.
Ay, swap ra ninyo
Ay, balik.
Yung sinaunang pamamaraan ng pangangalakal yung alam nila.
di ay. Oo.
Pagbarter.
Peter. Nal.
Ang saan mo nato eh?
Wala, hindi, ikaw man yung pagkuha ni.
Kun sama ni continue ta dito bro. Sama ni bro?
Bada, sige, sige, bada mo.
Sige, uli na mo, uli na mo, uli na mo.
Mauli mi.
Di bro, kun
Pangutana daw sila.
Asa na yung asa mo mga tuyo day?
Pang, tanungin niyo, tanungin niyo kung kuan.
Di, mag magtanong naman kami dito, mga
Yung samahan na lang natin sila pa uwi kung papayag ba sila. Kuyugan na lang muna mo sa pag-uli ninyo, bay.
Ayaw lang. Kung gusto mo padayon dito, padayon lang mo.
Adi, dili na mo magpasabay basig kuan mo ba?
Ayaw.
Aron ma-safety pud mo, ma, maka basig na mga kuan da.
Wala makabas ka mo, delikado.
Na.
Kami taga diri, jud may swito mi diri ah.
Ah, dili na lang mo pasabay.
Di na pasabay ninyo. Nal.
Sige, pad padayon lang mi dito.
Ubo.
Sa sa ilo lang ta.
Padayon, padayon mo dito ha.
Sige, sige, sa ilo na lang.
Di.
Sa ilo lang ta.
Sa ilo na tayo. Salamat kaning S S.
Ah.
Wala mo lain na ah.
Ye, salamat kayo. Bo.
Makuha sa mga ba?
Di rami bo. Salamat kayo, salamat.
Sige.
Nal.
Oh, thanks.
Di rami.
Sige.
Eh, salamat.
Ay, ayo mo ha.
Tanaw-tanaw lang mo. Tanaw-tanaw lang mo sa kilid.
Oh. Sige, sige.
Kami, labas kami.
Eh, eh, eh.
Kamo mo daw itong kwarta.
Eh, wala may kala na.
Sige, okay tayo lana.
Sige, isa ila
Ha?
Okay tayo la.
ana.
Ah, sige, sige, bantay lang ninyo ha.
Parang na. Tanaw-tanaw lang mo sa kilid. Basig naman kita diya.
Amping, amping.
<coughs> Bro.
Ito.
Ano sa tingin niyo dun, bro?
Parang kakaiba yung mga sagot nila, bro.
Ha?
Parang parang galit.
Kakaiba yung mga galaw ba?
No?
Parang, ano ba? Hindi, hindi maintindihan.
Ano sa tingin mo, Magiting?
Tingin ko, ano sila bro? Ah, hindi sila makapagpagkatiwalaan.
Oo nga.
Kasi sa tuwing na lumalapit tayo bro, ihawak nila yung ano nila, itak at saka yung piko.
Yung hawak na, oh. Yung pangbugta lang.
Ano yun, Sarge? Hindi, hindi, hindi nila tayo kilala, kaya hindi din sila nagkumpiyansa.
Oo. Bro, basta iba talaga yung pakiramdam ko sa kanila.
Ikaw, Kyle, ano tingin mo sa kanila?
Iba din. Kasi parang galit magsalita.
Iba? Galit?
So ano ito bro? Pahinga.
Ano sa tingin nyo? Aswang? Hindi.
Parang, ano bro? Parang, parang aswang.
Ang ordinaryo naman talaga sila.
Ordinaryo lang tao.
Pero ano lang sila siguro, na bihira lang siguro sila nakapunta ng bayan ba.
Mga,
Kaya siguro nagkaganon sila.
kaya, kasi hindi niya kilala yung pera, no?
Hindi tayo magkumpiyansa kasi lahat ng nasagupan natin na aswang magsasaka.
No?
Hindi niya kilala yung pera.
Ano, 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 ano kayo?
Hindi tayo magkumpiyansa kasi, kasi lahat ng nasagupan natin magsasaka, lahat ng aswang.
Hmm.
So may hinala ka na aswang yan?
Mm.
So, paano to bro?
Pahinga muna tayo kasi sobrang layo na, na din ang ating lakbay.
Sige.
So, so kayong lahat, duda kayo doon.
Kaya nga.
May duda.
Kung ganun,
Ingat lang tayo.
hindi, atos, sundan natin sila para malaman natin.
Ha? Tingnan natin. Balikan natin.
Nakakaduda ako, ako, duda talaga ako sa galawan nila. Pero ano, tao yun sila. Nakakausap naman kasi.
Hmm, tao nga.
Pero iba talaga.
Kasi kapag kung hindi naman sila tao, siguro nagpupurong na yun sila.
Oo.
Kasi may mga, hindi, hindi ako, uh, hindi ako, ano doon, sang-ayon doon sa, hindi ako naniniwala na yung pagpupunpon yung dahilan ng may uling sila sa mukha.
Di ba?
Oo.
Gawain yun ng mga aswang eh.
Pero yung ano nila kamay, makinis naman.
Hmm.
Kung nagpupunpon, o di, pati kamay.
Oh, makinis.
Pati yung kamay nila, no?
Oo.
Kasi yung mga aswang, tao kasi yung mga aswang,
Sige, sundan natin sila bro.
Oo, tao talaga yung aswang.
kapag ano na si alam kasi nila na aswang sila, kaya kapag sa tingin nila malapit na silang magiging aswang, nag nag uh, nag
Wala na doon.
Uling.
o nag-uuling na yan sila, pa, protection din yan sa kanilang o makilala ba, para kasi kung sakali may makakita sa kanila, hindi sila makilala.
Ganyan lang. Uh, para hindi sila makilala.
Kaya para hindi sila maano ng ibang tao, malaman ba na aswang pala yung mga taong yan. Isa yun sa mga ano, palatandaan na aswang yan sila.
Siguro sundan natin sila.
Hmm, sige, sige.
Ha?
Sige, sundan natin.
Sundan natin.
Sige, sundan natin.
Mag ano na, mag mag-ingat, mag-ingat lang tayo.
Sige, pero magpahinga muna tayo.
Ano muna, mag ano muna tayo, mag inom muna tayo ng tubig para magpunta tayo doon.
Sige, sige.
Sige.
Ah, sige,
Sige.
Sige.
sige, sige.
Ayo maka-explore no.
Kaya mga kadal, no?
Ah, susundan po namin sila.
So, sundan po namin yung dalawang tao. At saka abangan lang po yung bawat video na para sa mga video.
So, yun mga ka-Idol Sarge, no? Ah, susundan na namin yung uh, dalawang tao na kausap namin. Pero iba talaga yung pakiramdam ko sila sa kanila kasi sa tuwing nag-uusap kami is uh, iba yung ano nila, no? Iba yung mga kinikilos nila. So yun, uh, abangan nyo lang po ang karugtong.